Samantala, ready na ating uh, balikan ng uh, report ni Giselle Ricafort doon po sa sunog na sumiklab kanina dyan sa Pateros. Giselle?
Yuel, sa gitna ng pag-ulan, sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Barangay Santa Ana sa Pateros. Umabot sa unang alarma ang sunog na mag-aalas nuwebe na ng umaga na apula ng Bureau of Fire Protection. Iniimbestigahan ang sanhi ng apoy kung ilan ang nasunog na bahay at magkano yung naabong mga ari-arian. Samantala, nagmistulang dagat ang paligid ng Aguinaldo Highway sa Bacoor City sa Cavite, gayon din, gayon din yung Zapote Junction sa Las Piñas. Ang Barangay Molino sa kanang bahagi ng highway at ang Barangay Talaba naman o Barangay Talaba four sa kaliwa, lubog sa baha, kaya maraming motorista at residente yung stranded doon. Kagabi, sabi ng mga nakausap nating residente, hanggang leeg yung baha sa ilang kabahayan sa Barangay Aniban dos at sa Barangay Aniban singko sa Bacoor, pero humupa na ngayon. Sa Zapote Road, bagamat humuhupa na yung baha, ilang sasakyan naman yung tumirik matapos mababad sa tubig. Samantala, kapapasok lamang na balita, isang uh, barge carrier yung sumadsad sa dalampasigan ng Rosario sa Cavite kaninang alas nuwebe ng umaga sa gitna ng pananalasa ng bagyong Enteng. Ayon sa pamalakaya, natanggal yung barge carrier sa pagkakaangkla dahil sa malakas na alon at sa takot ng mga mangingisda doon, agad nilang inilikas yung kanilang mga bangka mula sa dalampasigan. Para sa M B C T V Network News, Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat at ingat, Giselle Ricafort.